Good morning mga ka-idol, si Palalab, ayun. Ayun, si Palalab, nagkaway-kaway. Alis na ko Palalab. Oh, ayun oh, sa taas, oh, nagkaway-kaway. <laughs> Idol. Papasok na sa trabaho mga ka-idol. Oras na, alas sais na. Ayun, si Palalab, oh. Ayun, oh, nandun sa taas yung kondo, nasa fourth floor. Ayun, kaway-kaway, oh. Ano. Ah, alis na ko Palalab, ah. Eh, eh, papasok na sa trabaho mga idol. Ah, ito, galing ko sila ka Palalab. Lalakad lang tayo punta doon sa ano, sa, sa labas. Alis Palalab, ah. Ayan na. Punta sa labas. Ano ko ng jeep, jeep. Hintay ko ng jeep doon sa labas. Sa labas ng kondo mga idol. Ayun, doon ang sakayan. Papuntang ah, Pasig Palengke. Ayun mga idol. Good morning sa lahat nating mga subscriber dyan. Sa ating mga followers, subscriber sa YouTube channel. Thank you, thank you sa mga subscriber natin na walang sawang pagsuporta. Maraming salamat sa inyo mga idol. Thank you, thank you. Ah, ngayong buntag. Good morning, good morning, good morning. Alas sais ng umaga. Happy Sunday sa lahat. Happy Sunday sa lahat. May pasok. Kahit linggo ako may pasok eh. May papasok. Malapit na tayo sa labas mga kaidol. Ito na sa gate ng kondo sa Sorrento. Ah, labasan na sa gwardiya. Morning, sir. Ah, ito na sa labasan. Hanap tayo ng maghintay tayo ng jeep. Jeep lang sa sasakyan. Mga kaidol. Tatawid sa kabila. Tawid tayo.
Hanap ng jeep sa, sa may Caltex. Wala nang dadaan dito. Lalakad pa tayo papuntang Caltex. Eh, pasok mga ka-idol, maali na. Hmm. Alas singko na ako nagising. Alas singko y media. Uh, medyo uh, tanghali na tayo. Yung mga lakal dito mga ka-idol. Naglalaro. Good morning sa ating mga abay. Abay Edgar, good morning Abay Edgar. Yan sa Leyte. Nauwi na si Leyte, si Abay Edgar, nagpapagawa na ng bahay. Galing sa Saudi, akong abay. Yeah. Magandang umaga. Domingo ng umaga ngayon mga idol. July thirteen. thirteen o fourteen na yun yata. Malapit na tayo mga idol sa Caltex. Doon tayo mag-abang ng jeep. Ha? Layo-layo din lakad dito. Ayun, may jeep na oh. Dumaan na tuloy. Oh. Hindi pa tayo nakarating. May jeep na. Wala, huli yan. Mahina ang lakad natin. Mahuli tayo sa jeep. Uh, maghintay na ba tayo ng ibang jeep? Uh, may jeep pa. Nandoon yung jeep. Paalis na yun siya. Maghintay pa tayo ng ibang jeep mga ka-idol. Dito tayo maghintay sa Caltex. Ayan. Ah, may jeep ang dadaan mamaya. Wala tayong magawa sa buhay eh. Wala tayong sasakyan, wala tayong, wala na tayong bike. Kaya hintay na lang tayo ng jeep. Ito, may jeep, papunta Marikina naman yun. Punta Marikina yun.
Nakadaan na yung papuntang palengke. Baka maya-maya. Anong oras na? Otso. Antay nga jeep. Otso mga ka-idol. Matagal pa yung jeep. Good morning sa ating mga subscriber sa dito sa Pasig City. Ating mga subscriber dito sa ating mga mga ka-idol. Sana may jeep na mga ka-idol. Wala pa rin, Marikina pa rin yun eh. Marikina pa rin. Tagal din tayo makaabang mga ka-idol. Sa ating mga subscriber yan sa Leyte, sa mga Bisaya. Kay Idol, sa ating mga idol ng mga vlogger yan, si Idol Japper sa Batangas, oh, may jeep na mga ka-idol. Sakay na ako. Wala na, hindi, hindi nagtagal ang jeep. Ay, salamat. Yeah, ay, sige. Palabas mo. Okay. Bayad na. Okay, thank you. Idol. Sakay na ng jeep. Dito na lang. Sige. Next vlog na lang maya. Bye-bye.